Kaya yung one thousand for one week.
Yeah. Yeah. Well, I realized kasi na ano, na wala dun yung pera.
Mm.
Hindi ka yayaman.
Alam mo ba yung ano, casino junket?
Ah, yeah.
Member ka.
Pag natulfo ka talagang nase-sensationalize ka.
<laughs> Oo, parang, oo, parang, al- alam mo yung parang pag narinig mo, Tulfo.
<laughs> Oo nga.
Parang, welcome back to our YouTube channel.
And thank you for our new subscribers and uh, also for liking and sharing. Um, we are beyond grateful. Maraming salamat po. Um, nakakataba po ng puso.
<laughs> So, andito na naman tayo. Nakaupo na naman. Ano bang meron?
Mm-hmm. <laughs>
Ah, alam ko na. Kasi meron nga pala akong tanong sa'yo. Well, actually, ang tanong ko, um, it's about budget. Ang question ko about sa budget ay, magkano yung budget mo for one week sa meal ninyo, sa meals ninyo, like breakfast, lunch, dinner, magkano yung budget?
Patay tayo dyan. <laughs>
<laughs>
Okay. <laughs> Well, I can't really say how much the budget is kasi nga um, there are times na I have meetings, I have social gatherings, I have social events.
Mm-hmm.
So it yeah, so it it depends.
Social. <laughs> Um, ibig mo sabihin, hindi ka laging nandito, no?
Ah, yeah.
Oo, yeah.
<laughs>
Pero nag-aano ka naman, nag-grocery ka.
Oo naman.
Uh, sa akin naman, hindi ako nagbabudget.
<laughs>
<laughs> No.
Ah, taray.
Hindi.
Sana all hindi nagbabudget.
<laughs> Ang ibig kong sabihin, ang ibig kong sabihin, wala talaga ako yung sabihin mo na for one week, ito yung gagastusin namin.
<laughs>
Pero ito, naintriga ako dito. Maniniwala ka ba sa akin kung sasabihin ko sa'yo na kaya namin i-budget yung one thousand pesos?
Naks, hanggang saan ang kaya ng one thousand pesos mo, mga ganun.
<laughs> Ah, so naniniwala ka?
Ah, oo naman, naniniwala ako.
Okay. Um, meron kasing usap-usapan sa social media, sabing ganyan, si Miss Neri Miranda.
Mm.
Ano to eh, ang tawag dito, wise na misis.
Okay, sana all, wise na misis.
Sana all wise.
<laughs>
<laughs> O, tawag sa kanya. So, one time, nag-post siya sa Facebook niya and nilagay niya doon na um, nagbigay actually siya nung ano, list ng um, budget for one week. Na ang budget is one thousand pesos.
Okay.
Nabash siya because of that. Kumbaga, hindi naman kaya yan eh. Ganon. So ngayon, ang nangyari, Scar, sabi ko one thousand, tignan ko nga, ginawa ko.
Ah. Mm.
Naglista ako. So, ay, kaya. That's why I, I was telling you, kaya yung one thousand for one week.
Yeah. Yeah. Yes. Siguro she was taking into consideration na ang target market niya is yung majority of ano, of yung mga regular employees.
Kung titignan mo yung one thousand pesos ni, ano, ni Miss um, Neri Miranda, parang ang ano niyan, Scar, sa one month, four thousand pesos.
Yes.
Eh, magkano ba yung minimum wage?
Ah, roughly parang nasa mga six hundred plus, six hundred ten or something.
six hundred. Eh, so kung titignan mo yung six hundred pesos, so parang naglalaro yan sa mga fourteen, fifteen thousand ano, sa, sa isang buwan.
Mhm.
Tama, no? So let's say for example, sabihin natin na meron kang, dalawa kayo sa family. Kasi usually, husband and wife, di ba? Nagtatrabaho. And ganun yung, ano, yung sahod nyo. Um, nasa thirty thousand. So yung four thousand na budget mo for meal, um, ang dami pa kasing ano eh. Ang dami pang ibang expenses, di ba?
Oo, pero kasi yung ano naman, yung sinasabi mo na thirty thousand, hindi naman neto yun.
Mm.
Kasi siyempre may babayaran ka pa ng mga taxes, tapos yung mga deduction pa ng S S S, PhilHealth, Pag-ibig, 'di ba?
Okay. Mm-mm. Mm-mm. Magkano bang Pag-ibig ngayon?
Yung mga <laughs> hindi ko alam magkano. <laughs> Makabili nga. <laughs>
<laughs> Um, pero kung titignan mo, no? So, thirty thousand. And majority, di ba nga?
Mm.
Majority ng tao, yan yung, ano, yung kinikita na sa, um, yung, ang tawag doon, minimum, no? Minimum.
Mm, mhm.
Ikaw ba, have you ever been an employee?
Yeah.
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 Totoo?
<laughs> Uh, years ago.
Okay.
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah.
I see.
So, but uh, short-lived.
Mm-hmm.
Mm.
Kasi?
Well, I realized kasi na ano, na wala dun yung pera.
Mm.
Hindi ka yayaman sa pagiging empleyado.
Mm. Ah, alam mo yung pilik mata ko talagang convincing. <laughs> Sabi ng pilik mata.
Because it's true. Ang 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 pinapayaman mo yung may-ari ng kumpanya, hindi ikaw.
<laughs> Oo. Ako nag-work ako three years lang sa government. Parang kapag empleyado nga, ang, kung empleyado ka, um, limited yung ano mo, no, yung income. Sabi nga nila, eh, naalala ko nun, kahit tumambling ka pa sa harap ng boss mo, yan pa rin yung sahod mo. At hindi hindi mo matataasan yung sahod ng boss mo.
Yeah.
Sabi nga ganyan, no, naano ko to eh, napanood ko to sa isang, ano eh, parang, um, anong tawag doon, yung workshop. Sabi niya, halimbawa, natapunan mo daw ng coffee yung boss mo. Di syempre, magagalit yun. Pero pag ikaw daw yung natapunan, ano, sir, okay lang.
Okay lang.
Sige pa, buhusan mo pa ako. <laughs> Parang ganon.
<laughs> Samahan mo pa ng creamer.
Oo. <laughs> Kasi nga, in reality, yun talaga, di ba?
<laughs> Para pantay. <laughs>
Kahit gaano ka kagaling, every month, yan talaga yung maaano mo, makukuha mo.
Yeah. Yeah.
Ngayon, dyan pumapasok yung maraming empleyado na pumapasok sa negosyo while working, di ba?
Mm, mhm.
So pumapasok sila sa, oo, pumapasok sila sa negosyo, pumapasok sila sa investment.
Extra income.
Meron naman mga iba na um, pumapasok sa investment, pero yung investment na pinapasukan ay mali.
Scam. Oo.
Hmm, marami yan.
'Di ba? So ngayon, ito yung tanong ko sa'yo.
<laughs> Marami yan.
Ang dami ko talagang tanong sa'yo, no?
Oo nga eh. Sisingilin na kita. Daming tanong.
May kilala ka bang ano, may kilala ka bang, akala ko scammer <laughs> sabi mo.
Mga na-scam?
May may kilala ka ba na ano, yung personal na kilala mo ha, na mga na-scam?
Ah, ah, yeah. Oo.
Meron.
Oo.
Ah, ito, another question. Sa tingin mo, bakit sila na-scam?
Well, ganito yan eh. Siyempre, di ba, pag ikaw nag-aalok ka ng isang bagay, ang mga salespeople, magagaling bumoka yan.
Okay.
Di ba? Ano, matatamis ang mga dila niya.
Uh-huh.
Oo. Ngayon, ang problema kasi, most of the people that uh, do their investments are ignorant.
Mhm.
Hindi naman kasi nila inaaral kung ano yung investment na papasukan nila. And yes, kasi yun naman talaga ipapaliwanag sa'yo.
Nakatutok sila sa makukuha nila. <laughs> Yes, oo.
Ang sasabihin sa'yo, ano eh, pag nag-invest ka ng one hundred thousand, ang balik niyan in, let's say, six months, ganito.
Mm.
So, hindi naman nila sasabihin sa'yo na in six months, pag pumalpak tayo, mawawala lahat yan.
Okey. <laughs> Walang gano'n, eh, 'no?
Kasi wala mag-i-invest, hindi ba?
Oo, oo.
Oo, but it's up to you. Kahit ano mo yon, job mo yon to do yung own research mo na paano kapag ka nalugi, bumagsak, or 'di ba, nagkamali ng investment, yung i-investan mo, 'di ba?
Mm. Mm.
I- i- ikaw yun eh.
Oo.
Hindi naman nila ipapaliwanag sa yun kasi they're out there to get your money.
Okey.
O whatever means it's going to take.
Kumbaga yung iba talagang magaling lang talagang magsalita, yung iba naman they're not do ah, they didn't do their homework, that's why it happened.
Magsalita. Oo, and ano, greedy.
Okey.
Greedy. Kasi, 'di ba?
Mm, on the part of nag-i-invest?
Oo. Kasi, ah, ano, 'di ba, especially yan, yung lending.
Kasi? Okey, oo.
Oo, classic example yung lending, 'di ba? Lalapitan ka, sasabihin sa'yo, "Uy, mag-invest ka sa akin ng one hundred thousand. Parang ang tubo niyan ten percent per month."
Uy, ang laki.
Oo, malaki. Tama ba? ten percent or twenty?
Per month?
Basta ganon. Ang tubo niyan ganito. Pero kasi if you try to analyze it, nasa lending ka eh. Sino ba ang mga humihiram sa'yo sa lending? Yung mga walang pera.
Okey. Malamang.
Oo, 'di ba? Ba't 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 ka ba ma ba't ka ba manghihiram kung may pera ka, 'di ba?
<laughs> Ba't hihiram 'yan sa ano? <laughs> Hmm.
O 'di wala na nga silang pera, 'di ba, to begin with.
Mm, mhm.
Ngayon dahil wala silang pera, kakagatin nila yung ten or twenty percent na interest na ipapatong sa kanila kasi nga out of desperation na kailangan nila yung pera.
Okey.
Pero in reality, paano nila mababayaran yung interest kung yung mismong principal nga hindi nila kayang bayaran?
So, meaning you're saying na that kind of business i is really bound to ano, to fail.
Oo naman, it's bound to fail.
Mm. So, you give lending as an example, eh, what about yung ano, alam mo ba yung ano, casino junket?
Ah, yeah.
Member ka? <chuckles> Hindi, joke lang.
No.
<laughs>
<laughs> No, no.
<laughs> No, i-delete natin yun. <laughs> Hindi, hindi, joke lang.
<laughs> No.
Oo, so anong alam mo sa ano, casino junket?
<chuckles>
Kala mo, ang dami kong alam. Anong kas- alam mo sa casino junket?
Well, lending sila sa ano, casino ng mga ano, players, right?
Oo, oo. Oo, yeah.
Mm, mm.
Ano to, no? Millions yung pinag-uusapan dito.
Yeah, yeah.
Mm. Um, recently kasi merong ano, ako si ano eh, no, laging taga-dala sa'yo ng balita.
Si Oo.
Recently, <laughs> merong ano, merong celebrities, bali ano to, couple sila, na, na ano sila, um, tawag dito yung natulfo.
<laughs> Okey.
Kasi,
<giggles> 'Pag naman <laughs> 'pag na-Tulfo ka talagang nase-sensationalize ka, eh.
ha? Oo, parang, oo, parang, al- alam mo yung parang pag narinig mo, Tulfo, <laughs> parang ano talaga, ha?
<laughs> Oo nga gano'n.
Parang gano'n.
Oo, eh, alam mo na kaagad, eh.
Oo, iba talaga eh, no?
<laughs> Dumadagundong, eh, 'di ba?
Oo, so ang nangyari kasi, nag-ano to, naglikom ng salapi, okay, sa mga, ano, sa mga investors.
<laughs> Investors.
And um, nung una naman daw okay yung ano, yung bigayan. But my point sa, uh, there was a time na hindi na nagbibigay, nagtago.
Mhm.
And ngayon, nandun na sila, nasa Moshi Moshi, nasa Japan na.
Ano na eh.
Oh, pero hindi ko alam kung nakabalik na eh, no?
Okey.
Um, so yun, kumbaga, yung pera ng mga investors na ano na, kasama ng lumipad.
Ba-bye, oo, hmm.
Yeah, oo. Nakakalungkot, ano. Hmm.
Babalik tayo, ha, siyempre diyan papasok pa rin diyan ulit yung greed.
Oh, ah, actually, oo.
Ah, yeah.
Mm, nabanggit nung iba.
Oo.
Oo, na parang, nung ano na sila, syempre, kumita, di ba?
Yeah, yeah.
So, uy, ang laki ng kitaan. Oh, nagdagdag pa. Na million, millions yung pinag-uusapan, grabe.
Oo. Yeah, but kasi that's how it is even even sa ano, even sa lending, 'di ba?
Mm.
It's how it is.
Oo.
Kasi siyempre papakagatin ka muna nila. So 'pag ikaw nagbigay ka ng one hundred thousand, papatikimin ka muna nila ng ano mo, ng sweldo mo, ng kita ng not sweldo, sorry, ng kita ng pera mo na parang, "Wow, hindi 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 'to kikitain ng bangko," 'di ba?
Oo. Oo. Oo.
Oo. So siyempre ikaw maeengganyo ka. So may extra ka pang pera, ipapasok ko pa ulit, 'di ba?
Oo.
Because that's really the intention.
Oo.
Ang intention kasi is i-lure ka na magpasok ka talaga ng magpasok ng pera.
Oo.
Until such time na malaking-malaki na yung amount na nandun, tsaka mo mare-realize. Kasi that's when titigil yung kita na binibigay sa'yo dati.
Oo. Mm, alam mo diyan pumapasok yung ano 'no, yung parang gullibility, tama may word bang gullibility?
Yeah, gullibility. Yeah, yung pagiging gullible ng mga tao.
Yung parang pali pagiging gullible mo, yung pagiging, um, Tapos yung isa pa, yung greed, na parang nakakuha ka na, tapos hindi ka na kontento, and tumaya ka ulit.
Mm. Oo, greed naman. Oo, yeah. Oo.
Mm-mm. Naisip ko lang kasi nung when I was thinking, ano kaya yung pwede namin pag-usapan ni Scar? Anyway, si Scar naman kasi kahit anong topic ang ibato mo dyan, lagi yung may sagot yan. <laughs> Pero ikaw kung halimbawa may mag-invite sa'yo na mag-invest, hindi naman, sige, hindi, hindi siya scam, mag-i-invest ka ba dun sa tao? Ano ba may business?
No.
Grabe naman agad, makano naman agad.
No.
Ano ko na to, introduction ko to eh. <laughs> No, agad.
No.
Oo, bakit?
No. Ha?
Bakit?
Ah, ano kasi yan eh. <laughs>
Nako, huminto. Delikado.
Ha?
<laughs> Kasi,
Ah, minsan kasi 'di ba may mga tao na lumalapit naman kasi sa'yo na magta magsasabi sa'yo na baka gusto mong mag-invest. Pero sa totoo lang, it's not it's not an investment, it's an utang.
utang. Ah, yeah.
Alam mo yung pinapaano lang nila, pinapaganda lang nila.
Ang pangalan.
Pero in reality, it's utang. Hindi naman siya investment.
Eh, kung magbabayad naman, ako talaga yun eh. Ako kasi talaga yun. <laughs> Eh, kung magbabayad naman ng utang.
Ha?
Hindi, hindi, joke lang. Yeah, I understand naman what you mean.
Oo, yeah, yeah.
Mm-hmm. So, hindi ka talaga maaano dyan.
Tsaka kasi ako being, oh, tsaka ako being in the business field, ano eh, mas, syempre, parang alam ko naman din kahit papano, I'm not saying I'm an expert, but alam ko naman kung paano ang kalakaran pagdating sa ganyan.
Mm-mm.
So, kumbaga, pag may nagpe-present sa'yo, alam mo na eh.
Ah, oo.
Alam mo na, pagka nagsasalita pa lang siya, alam mo na kung ano yung ano, ano yung hilatsa niya.
Mm.
<chuckles> Oo.
Oo. Kaya alam mo yun, yun yung ano, yun yung iniisip ko na parang yung kasi 'di ba parang pinag-uusapan natin na yung hindi nga knowledgeable, parang ignorance, 'di ba?
Mm. Hmm.
So parang kapag kasi ikaw talaga nandun ka na sa negosyo, halimbawa may pinresent sa'yo, oh, ito yung kinita ko.
Ah, alam mo na eh.
Ano, alam mo eh, no?
Hmm, alam mo. Kasi sometimes you just have to do the math.
Mm.
Isipin mo, yung iba sasabihin sa'yo, naka-R O I na ako ng in, in one year.
Oo. Oo, yung mga ganyang ano.
Alam mo yung parang, hmm, okay, tell that to the Marines.
Talaga ba? Oo.
<laughs> Oo, no.
Oo, tama. So, kailangan talaga bago mo pasukin, no?
Kasi,
Yung isang investment or even business, di ba?
you really have to, you really have to do your assignment. Kasi syempre yung pera na ipapasok mo, that's your hard-earned money.
Ah,
So you don't want it to go into waste naman na, alam mo yun, wala namang pinakatunguhan.
yeah. So, ayun. Ah, ito na lang. Ano yung maa-advise mo? Naks, dinagdagan eh. No? Ano yung, ano yung pwede mong i-advise sa mga kagaya naming mga dukha?
Bye.
Ano yung advice mo dun sa mga tao?
<chuckles> Grabe.
Kasi I believe even na lumalabas na to sa social media, yung talagang, alam mo yun, um, minsan nga parang question pa, ignorance pa rin ba to? Kasi di ba, pag binuksan mo yung ano, yung um, social media mo, uh, makikita mo na scam si ganito, nang scam si ganito, pero meron pa rin pumapasok. Ano yung mga ma-advise nyo po sa kanila?
Eh, wala naman kasing ano, wala naman kasing manloloko kung walang magpapaloko.
Ayun. Mm-mm. So, ano nga yung advice mo?
<laughs> Yun, yun.
<laughs>
<laughs> Gawin mo yung assignment mo, na aralin mo kung ano yung papasukin mo.
Oo. Mm-mm.
Kasi 'di ba, um, dun nga pumapasok yung if it's too good to be true,
Therefore, it is.
then it is.
<laughs> If it's too good to be true, yes, it is.
Right?
Parang ganun.
Oo, yeah.
<laughs> Oo eh, no? So, aralin mo.
Mhm.
Di ba? Especially kung maglalabas ka ng malaking pera. Malaki in a sense na hindi to kailangang maging milyon, hindi to maging hindi to kailangang maging hundreds of thousand.
Oo.
Kumbaga, kung magkano yung kapasidad mo. Let's say, for example, you're earning fifteen thousand and maglalabas ka ng um, fifty thousand. Malaki yan eh, di ba? Kung ganun yung ano mo, kitaan mo.
Hmm. Mm.
Aralin mo yan, di ba?
Mm, aralin mo. Oh, kasi ano naman talaga, parang if you do the analytics, hindi naman talaga kikita yung pera mo in so short a time ng ganong kalaki.
Mm, yeah. Oo.
So, alam mo yun, yung parang 'pag inisip mo, saan nila kukunin yung ibibigay nila sa'yo na kita ng pera mo?
Oo. Mm. Kung yung bangko nga ay point zero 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 one something, di ba yung ano?
Correct, Diyos ko, oo, oo.
Tapos ito, may lalapit sa'yo, bibigyan kita ng ten percent.
Biglang oo, 'di ba? Parang ba't ka ba't ka bibigyan ng ten percent? Anong klaseng negosyo ang papasukin mo para mo ko mabigyan ng ten percent?
Oo. Yeah, well, anyway, that is our discussion for tonight.
'Di ba? Mhm.
And, ayun po, maraming salamat sa inyong pakikinig sa amin. And, um, magpe-prepare pa po kami ng mga katakam-takam na issues at katakam-takam na mga pagkain sa aming shorts.
Mhm.
So, we put our um, short review sa aming shorts.
Mhm.
Um, if you haven't subscribed sa channel namin, please subscribe and show your support by liking and sharing our videos to your friends.
Mhm.
And please, when you click the subscribe button, meron doong all. Please click it also kasi doon lalabas yung, uh, para ma-update kayo doon sa aming mga bagong videos.
Mhm.
And see you again sa aming next video.
Oo, thank you.
Bye!
Bye.